So yun guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. And let's welcome po natin ang Ber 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 Month. So dito, um, ito guys ay ilalagay po ninyo ito sa taas ng pintuan ninyo. And make sure guys na wala akong makakakita. Kumbaga isuksok ninyo, tiklupin nyo ng maliliit, i-drawing nyo siya. So ito guys ay para siyang uh, tinatawag ito na horseshoe. Pero ayan guys, huwag na ninyong i-judge yung drawing ko. So ganyan po yung pagkaka-form niya. Ang mahalaga po yung nandito sa loob niya. Ayan. So dito naman po guys, ang mahalaga dito sa loob niya. So mag-form kasi mag-form siya ng parang horseshoe. So ayan guys. So dito naman, um, ilagay ninyo yung family name nyo. So kung baga sa akin, Elizaga family, ganyan. Uh, mga Domingo family, o kung ano po yung pamilya kayo, yung ano, ilagay ninyo dito. So ito po ay ilagay ninyo sa taas ng pintuan ninyo and make sure na gawin ninyo sa umaga. Huwag ninyong gagawin sa gabi. And make sure din po na walang makakakita. So magkakita man yan, at least ho, uh, mga two to two weeks o three weeks na may makakita yan, hayaan nyo lang po siya. Basta isuksok nyo lang siya dyan. So to welcome, papasukin natin, palaktawin natin yung shoe, yung horseshoe. Ayan, para tumalon yung blessing sa ating buhay na kung walang-wala tayo, magkaroon ho tayo ng mga blessings guys. Yan po yung ano natin. So dito, um, kailangan ho natin maging positive, yung mga kaugalian ho natin na mahilig ho tayong magpintas, magchismis, o maggawa-gawa ng mga kwento. Ibahin na ho natin yan guys kung gusto ho nating kumbaga umunlad yung buhay natin, gusto nating magkaroon ng kagaanan sa buhay. So ito po yung mag-focus po tayo sa sarili nating mga improvement. Ayan, baguhin natin yung mga kaugalian natin na hindi ho maganda. Ayan, berberbent na ho. Ayan, so iwasan na ho natin yung mga paladaing sa buhay natin na umagang-umaga pa lang, nangangapit bahay, na kung ano-ano na yung mga inaano natin. So, iwasan natin yung ganun. So, kailangan ho nating proteksyonan ang ating aura. Ayan, mahalaga po yan, lalo na yung ating mga bahay, maglinis ho tayo. So, yan ho, lagi kong sinasabi, yung mga mayayaman, laging yumayaman. Kasi po, ayan guys, isa ho saan natin yan, ayaw nila yung maduming bahay. Ayaw nila yung madumi. So, minsan ho, kadalasan ho talaga yung mga yun, yung mga tambak na labahan. Ayan, hindi mo na nalalabahan dahil sa puro ka na lang ganito, ganyan. So, ibahin ho natin yung mga aura natin guys. Ibahin ho natin yung mga habits natin na nagko-collect ho yan ng negative. Imbis na mga positive vibes lang kayo, ayan, easy life, walang mabigat, walang ano yan guys. So, be grateful po kayo kung ano ho yung meron. Yun lang po yun.